Good morning, good morning mga kalodi. Ayan, for the day, ngayong umaga, mag breakfast tayo. Gagawa tayo ng pancake. Yan. Yan. Kala nyo babae lang marunong gumawa, ha? Siyempre lalaki din. And look at this. Yan mga kalodi, oh, nahalo-halo ko na. So magpapainit lang ako ng tubig. Yan. Para-paraan lang. So pag kumulo yung tubig na yan, ipapatong ko dito yung pinaka big cake natin, pancake, ika nga. Yan. Abang-abang mga kalodi ha. Ayan, lalagyan ko ng kaunting oil para hindi dumikit yung ating pancake. Yan. Right. Ayan. Big pancake. So akin ang tataklubin at pakukuluan natin ang pakakuluan niya na hanggang sa maluto siya. Abang-abang mga kalodi. Mga kalodi, maaliwalas ng panahon. Kita nyo naman ang panahon natin ngayon. Yan. Maaliwalas na oh. Look at the sky. So maliwalas na ha. Right. Good morning. Good afternoon sa ating mga kawaiti friend, viewers, and subscriber. Good morning po sa inyo lahat. Ingat po kayo palagi. Si Kalodi nyo, nandito sa gitnang silangan ha. Ayan. Work-work lang tayo dito bilang family driver. Abang-abang mga kalodi sa ating nilulutong pancake breakfast natin. Alright? I-check natin yung ating pancake mga kalodi. Yo! Wow! Looks yummy. My big pancake. Alright. So, kunting minuto na lang yan. Takpan natin. Magsalang tayo ng mainit na tubig para sa ating kape. Ayan, abang-abang. Atin ng binyang ganito. Luto na mga kalodi. Ayan. Oops. Ayan mga kalodi, with matching mainit na kape. Yan ang ating pancake. Luto na. Alright.
Ang titikman. First try. Wow. Yummy. Ah, ayan. Thank you, thank you so much mga kalodi ha. Ayan. Tapusin na natin yung vlog natin dito. Ayan. Naluto na yung ating breakfast. Ayan. Inggitin ko kayo. Sarap. <laughs> Mainit. With mainit na kape. Ayan. Thank you, thank you so much po. Ganyan lang po ang paggawa ng simpleng pancake dito sa planeta ko, ha? Alright? Tapusin natin vlog natin dito. Thank you so much mga kabsat. Bye-bye. Keep safe everyone.